Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Okay. At ang tawag dito, nag-antay. Pag hindi po kayo na-replyan, ibig sabihin, fake account or dummy account ang inyong ginagamit. I-check nyo po yan mabuti para po kayo ay mabigyan lahat ng reading. Ma-avail, kumbaga, makapag-avail kayo. Hindi po yun free. May bayad po yun. Okay? May kasama po yan pangpagaan sa problema ninyo. Balisa, pwede. Mabalisa in person ninyo. So, mag-message lang po kayo. Five of Cups. Empress, Five of Cups. The Hierophant. Changing. Bakit may changing dito? Ba't parang nalulungkot ka? Someone na nagpaplano sa inyong dalawa or kasi si High Priestess nasa gitna eh. Tapos someone na matalino. If ever, oh, naku, wag naman sana. Sana wag tumuloy. Sana wag tumuloy. Tingnan natin kung ano pa to. Okay. May naiinggit sa'yo. May gustong, baka may makakaaway ka. Kung hindi to makakaaway mo, nakaaway mo na. Okay? So, the Empress, okay naman sa financial, makakaipon ka, but something dito, meron nakakabigay sa'yo ng lungkot. Possible yung person mo or family. May galit, may naiinggit sa'yo dito. Okay? May ayaw nilang makita kang masaya. May gustong umuwi sa'yo, yung person mo gusto kang kausapin pero may nakaharang. Pinipili niya kayo. Pinipili niya kayo. Ayan o. Two of Pentacles and 9 and Seven of Pentacles. May gumagawa, may nakaharang sa kanya. Ano ba naman to? Bakit ba may laging ganito? Ako naiinis na ako eh. Sana yung masaya naman.
I think kaya bakit ganito yung lumalabas, marami ako na-absorb na nanonood dito. Baka nagayuma yung person ninyo. Kaya nga sabi ko, dumaan kayo sa reading para malaman ninyo kung ano yung dapat nyong gawin. Tumutulong ako sa love, sa mga nagawa, nagayuma or something. Or baka attitude nyo lang ang dahilan kung bakit nagbago yung person ninyo. Okay? Isa yon, baka dahil lang doon. So, syempre, hindi tayo basta-basta mag-isip ng kung ano-ano. Gawa natin ng paraan kung kaya nyong tulungan yung person ninyo. Eh di tulungan ninyo, 'di ba? Kung bakit naman hindi, mahal nyo yan. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung tutulong kayo o hindi. Okay? Nasa sa inyo pa rin yan, mga love ko. Yan. Tingnan natin. Okay. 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 Okay, mag-alala. Titingnan ko kung ano yung maabot ng makakaya ko. Okay. Kung gusto niyo ng tulong ko, wala naman pong problema. Andito lang ako. And huwag kayong mag-alala. Tingnan ko kung ano makakaya ko pa sa inyo. Okay? Teka lang, ayusin ko lang dito. Ayan, baby, bakit ka kasi pumasok dyan?
Kulit nyo. Huwag kasi kayong sumiksik ng siksik. Oh. Oh. Oh, dyan ka. Oh. Dyan ka lang. Stay. Okay, sige. Oo. Dyan ka lang. Stay na na. Sino mag-work muna ako? Ah? Work muna si Mami. Dyan muna kayo. Yes. Mga angels yan. Nagpumasok sa katawan ng paru-paro. Takot ako baka masunog sila. Mga angels ko yan. Yes po. O, dyan lang ha. Huwag malikot. Shh. Dyan lang. Okay, so tingnan natin. The Hermit, and meron po kayo ditong, ano bang tawag dito? Naka Pentacles, Ten of Pentacles, and oh my good news. Baka sa ano, sa pagdating sa love, ay sa money, sorry. Pagdating sa money, giver ka. Grabe oh. Ano siya, parang binigay mo talaga lahat sa person mo, ano. Binigay mo talaga lahat ng kaya mong ibigay. Okay, mapagtiis ka rin. Okay, and I think this is good news. Meron gustong kumausap sa'yo. Matagal mo na itong inaantay kausapin to. Okay? So, kung ano man to, sana ay mangyayari to kasi nandito mga baby ko. Okay? Nakita nyo to? Mamaya, lilipad kayo ha. Tulungan nyo ako para maging manifestations to, maging totoo. Ha? Answer prayer sa lahat. Tulungan nyo ako mamaya, okay? Diyan ka lang, malikot. The Hangman. Ay, gusto niya nang umuwi talaga sa'yo, oh. Meron talaga makikipag-usap sa'yo. Alam mo ba, simula nang nawala ka, naramdaman niya yung lungkot. Uuwi siya sa'yo, oh.
Bibilisan niya yan. Sabi niya sa sarili niya, aayusin ko to. Queen of Wands and the Hangman, aayusin ko to. Even though na yung third party parang nakikialam or yung karibal mo, merong ginaganon siya, merong gumaganon, pero gagawa't gagawa siya ng paraan para magkaroon kayo ng reconciliations or mag-uusap kayo. Okay, ang ganda. Ang ganda ng cards ninyo. Dito ka na, dito ka, huwag ka dyan. Oh, yan. Okay, stay lang, stay lang. Stay lang. Yan. So, sa blessings, tingnan natin. I think okay naman to. Tingnan natin yung person nyo mamaya. Natin yung blessings naman ninyo. Okay? Tingnan natin. Work, promotions, trabaho, ina-applyan. Tingnan natin. Wow. New blessings or new coming. Beginning. Masaya. Handa ka sa lahat. Ready, ready ka. Yes. Tingnan mo. Alam mo, babalik talaga ang person mo. Malakas ang pakiramdam ko, babalik to sa'yo. Yes. Mukhang babalik. And sa mga na-spell, pwede kayo magpa-reading. Tulungan ko kayo. Tulungan ko kayo kung okay, tutulungan ka namin na maayos yan. Ang kulit nyo, ha. <laughs> Yan ka na sa taas. O, mahulog ka. Sabi na kasi dito lang. Yan. Diyan ka lang. Huwag malikot. Wo-work si mami. Oo, oo, oo. Relax lang. Is ay... Oof. May naiinggit sa business mo. Hindi ko alam kung may business ka or katrabaho. May nakakaaway ka sa trabaho mo. May nakakaaway ka. Okay lang.
Oh. Ah, okay. Okay, mag-alala sa mga naiinggit na to. Wala naman itong magagawa. Pero, yun nga lang. Baka yung third party ang naiinggit sa inyo. Baka yun. Or may ginagawa talaga. Positive, merong ginagawa. Kung feeling nyo parang ano, kailangan nyo ng tulong, magpa-check kayo. Okay? Magpa-check kayo. So, tingnan natin yung person mo kung kamusta yung energy niya ngayon. Parang naano ako sa person ninyo. Naawa ako. Kasi may iba pinipigilan para hindi makauwi. Ah. Seven of Swords. The Hermit. Ay, the Empress pala, sorry. Oh my God! Oh my God, kinikilabutan ako. Halatang halata oh, Seven of Swords. The Empress. Six of Swords. Hala. Pinapahirapan siya ng third party. Merong gumagawa. Oh. Tulungan mo ko, sabi niyang ganun. Iniisip ka niya, ayaw kasi ng third party na matalo siya. Ayan o. Four of Swords. Ayaw niya matalo. Akin lang, kumbaga. Hanggat buhay ako, magiging malungkot kayo, hindi kayo magsasama. Okay, mag-alala. Tingnan natin kung mamaya anong gagawin ko. Mas ano talaga, mas maganda magpa-reading po talaga kayo. Pero kung hindi, okay lang naman. Yung may na-upload ako para dito, gawin nyo po yun kung ano yung magagawa natin, okay? Gusto ko nang umuwi sa'yo, yun ang sinasabi niya. Gusto ko nang bumalik sa'yo. Awang-awa na siya sa sarili niya, patawarin mo na daw siya. Oh. Ay, okay. Ito po ang aking Facebook account kung gusto niyo nang magpa-reading kayo. Miley Tarot po. Bawal tumawag, bawal mag-message. Messenger only. Dito lang po, February 4, 1K followers. And ito po ang cover. Please, okay, mag-message po kayo sa messenger ko lang. Naintindihan? Diyan lang po yung Facebook ko account. Maraming salamat. Magbasa lang ako sa mga natulungan natin, ma'am. Lubos po ako nagpapasalamat sa dami Sa dami na po ng naitulong mo sa akin. Ang laking pinagbago po ng asawa ko. 3 years niya na po akong iniwan, pero bumalik po siya talaga sa akin. Hindi rin po ako nawalan ng pag-asa na may pag-asa pa kami. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi po ako makapaniwala na 3 years kaming wala ay nagawaan pa ng paraan. God bless you, ma'am. Talagang kinikilabutan ako kapag nakakausap kita, ma'am. Iba po talaga ang power ninyo. Ano to at hindi po ako nawawalan ng pag-asa lagi. Alam kong may awa ang Diyos. One day, sabi ko, may taong makakatulong din sa akin. At ikaw po ang binigay ng Diyos sa akin. Matandaan, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako ha, mga madam ko, mga boss ko. Kung gusto nyo magpa-reading, magpa-reading po kayo para alam ko kung anong gagawin po. Meron po itong kasamang pangpabalisa or pangpagaan sa problema ninyo. Okay? Kung malala po ang problema ninyo, rene-recommend ko po mag-bracelet or magpaalaga. May mga oils po tayo dyan. Okay? Maraming salamat po sa lahat ng gustong magpa-reading. Nandito lang po ako sa inyo. Okay? Mag-ano tayo? Magdasal tayo na naway inshallah lahat ay magiging maayos and magiging smooth po yan lahat. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat and mag-ano kayo sa ano natin na totoo po yan yung angels. Huwag po kayong mag-alala. Mas malakas po ang kabutihan kaysa sa kasamaan. Ingat po. Bye-bye.